Day eight of Spring, Year one. Ayusin natin ang ating mga gamit. Manood tayo ng panahon bukas. Light breeze, expect lots of pollen. At ang ating fortune for today, the spirits are in good humor, extra luck. Living off the land. Let's talk fence. Fence are useful for keeping weeds at bay. Okay. Tignan natin ang mission. Delivery kay Elliot, red mushroom. Wala naman tayong natagpuan na red mushroom. Forging ahead. Craft a furnace. Build a coop. Explore the mines. Basahin natin ang sulat. Someone dropped you off at the clinic last night. You passed out from exhaustion. Siningil tayo ng two gold ni Doctor Harvey. Hello, Snowy. Ayos muna natin ang ating mga gamit. Gumawa rin pala tayo ng field snack. I scared off one crow. Ngayon, lagyan natin ng tubig yung bowl ni Snowy. At magpatuloy tayo sa ating pagdidilig. <laughs> Lumapit si Snowy sa atin.
Pag sa umaga, inu-, kung as much as possible, inuuna ko yung pagdidilig para pag matapos na yon, pwede na natin gawin yung iba pang mga activities na hindi na nila, natin inaalala. Kainin natin yung field snack. Yan, patuloy lang tayo. Mas mainam yung placement na ganito ng mga pananim. Magkakatabi siya. Mabilis natin siyang madidiligan. Kasi magtabi-tabi siya eh. Yan, imbes na kainin natin ang tanim natin, kumuha pa tayo. Gumawa pa tayo ng field snack. So, hanap tayo. Ito. Ayun, pwede naman palang makuha. Ayan, yung acorn. Kuha tayo ng isa, kainin natin. So, kulang tayo ng acorn at saka ng pine. Ito, may pine dito. Wala akong may naalala. Hawak-hawak pa kasi natin yung ibang crops. Ayan. Oh, umi-, umiilaw yung ano. Ibig sabihin kailangan na. Pero mamaya na lang kaya. Para hindi magulo. Gumawa tayo ng maraming basic fertilizer. Kumuha ulit tayo ng seed. Sana makakuha tayo. Mukhang wala. Mukhang kailangan natin kainin yung balikan natin yan mamaya.
Ito, kumain tayo ng dalawa nito. Kuha tayo ng fertilizer. Lagay na nga natin itong mga fertilizer sa bagong tanim para hindi natin sila hawak-hawak. Ito, acorn. Kailangan natin ng acorn. Sana dalawa. Hmm, wala pa rin tayo nakuha. Kaya, wala tayong nakuhang acorn. Baka kailangan natin kainin yung ating mga tinanim. Hindi naman na natin kailangan tong parsnip. Sige, kainin na lang natin ng dalawang parsnip. Tapos, magdali na kaya natin to. Hindi, mag-aano pa pala tayo. Kailangan tayo magdilig. Tapusin natin yung pagdidilig. Ayan. So, matatapos na natin. Iiwan natin ngayon. Ito, iwan natin yan. Tsaka to. Ay, may pollen nga pala ngayon. Ito, o, iwan muna natin yung mga yan. Tapos, magdala tayo nito. Dali natin sa, kainin natin yung isa. Tapos, dali natin sa community center.